Totoo ba na nagpunta yung ating Panginoong Hesukristo sa impyerno sa loob ng tatlong araw? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Isa sa pinag-uusapan ng mga Kristiyano ngayon sa buong mundo, hindi lang noon kundi sa panahon natin ngayon, ay yung patungkol sa usapin na yung ating Panginoong Hesukristo daw ay nagpunta doon sa impyerno. Kasi may mga nagsasabi na yung ating Panginoong Hesukristo, nung time na siya ay namatay dito sa ating mundo, siya daw ay bumaba doon sa impyerno. At sa loob ng tatlong araw, nag-stay daw siya doon. Ngayon, pagdating ng resurrection, bumalik na rin siya dito sa ating mundo. So sinasabi ng ilan, tatlong araw bago mabuhay magmuli yung ating Panginoong Hesukristo, dumaan muna siya doon sa impyerno. Ngayon, tingnan muna natin saan nga ba nagsimula yung konsepto na yung ating Panginoong Hesukristo ay nagpunta doon sa impyerno. Sa Kristyanismo, merong mga creed na pinaniniwalaan yung mga Kristiyano. At dalawa sa pinakakilalang creed sa Kristyanismo ay yung Nicene Creed at yung Apostles' Creed. So yung dalawang creed na ito, parehong nakalagay dyan yung paniniwalang Kristyanismo. Pero merong malaking pagkakaiba sa dalawang ito. Dahil sa Apostles' Creed, nabanggit doon na yung ating Panginoong Hesukristo ay bumaba sa impyerno. Ang Apostles' Creed ay hindi matatagpuan sa Bible. At bukod dyan, hindi rin sinulat ng mga apostol yung Apostles' Creed. Sa totoo lang, naisulat yung Apostles' Creed one hundred fifty years pagkatapos mamatay ng lahat ng mga apostol. So tinawag itong Apostles' Creed dahil ito raw yung talaan ng mga tinuro ng mga apostol. So sinasabi na dito sa Apostles' Creed, ito yung pinakabuod ng mga paniniwalang Kristiyano. Pero meron lang isang part dito na nagkaroon ng pagkakalito yung mga tao. Na yun nga, sinabi dito, si Jesus ay bumaba doon sa impyerno. Ngayon mga kapatid, tingnan natin bakit nga ba naniniwala yung maraming Kristiyano na yung ating Panginoong Hesukristo ay bumaba doon sa impyerno. Ngayon, kailangan muna natin maintindihan kung ano nga ba yung salitang hell o impyerno. Kailangan nating malaman yung original meaning ng hell na tinutukoy dito sa Greek and Hebrew. Ngayon, yung hell na tinutukoy dito na sinasabi na pinuntahan daw ng ating Panginoong Hesukristo, sa Hebrew yung tawag po dyan sa hell ay Sheol. Yan po yung unang ginagamit noon na salita sa Old Testament para sa lugar ng mga patay. So ibig sabihin niyan sa Old Testament kapag sinabing Sheol, dito na pupunta lahat ng mga taong namatay. Ngayon sa Greek naman, ang katumbas na word na Sheol ay Hades. So pareho lang po yan yung Sheol and Hades. Pareho lang po yan na pumapatungkol sa lugar ng mga patay. At naandyan yung mga kaluluwa. So isang lugar lang yung Hades at Sheol. Pero nahahati yan sa dalawa. Yun nga, naandyan yung mga namatay na matutuwid at meron din lugar dyan na kung saan naandyan yung mga makasalanan. Ngayon mga kapatid, ito yung kailangan nyong malaman. Yung sinasabi na binabaan ng ating Panginoong Hesukristo, hindi po yun yung impyerno o yung Lake of Fire. Kasi nga mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, yung Lake of Fire, wala pang tao doon. Magkakaroon pa lang ng tao doon pagkatapos ng final judgment. So ngayon, yung hell na tinutukoy, ay walang iba kundi yung Hades. Yung tinutukoy na pinuntahan ng ating Panginoong Kristo nung siya ay namatay, yun po yung Hades o yung lugar ng mga patay. So naandyan yung mga makasalanan at yung mga matutuwid. Dapat malaman nyo rin mga kapatid na bago bumalik yung ating Panginoong Kristo doon sa langit, yung Hades, meron dalawang lugar dyan. Yung una, yan po yung tinatawag natin na Abraham's Bosom o yung tinatawag din natin sa Tagalog na sa piling ni Abraham. So tinatawag din madalas yung Abraham's Bosom na paradise o paraiso naman sa Tagalog. Basahin natin yung Luke chapter sixteen verse twenty-two. Namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ng mayaman at inilibing. Basahin din natin yung Luke chapter twenty-three verse forty-three. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Yung dalawang verse na binasa natin na yan, yan po ay pumapatungkol sa Hades. Diyan napupunta yung mga taong matutuwid. So dito nga sa binasa natin, diyan napunta yung pulubi at yung kriminal na katabi ng ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. So yan yung isang lugar na naandoon sa Hades. Ngayon mga kapatid, ang sabi rin sa Bible, itong Hades, nahahati nga ito sa dalawa. Kasi meron nga dyan lugar para sa mga makasalanan at meron lugar naman para sa mga matutuwid. Ito po yung sinasabi sa Luke chapter sixteen verse twenty-six. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang naririto ay hindi makakapunta diyan, at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito. Bukod sa Abraham's Bosom at Paradise, meron din pong lugar doon sa Hades na lugar naman ng pagdurusa o paghihirap. Basahin natin yung Luke chapter sixteen verse twenty-three. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. So malinaw, yung Hades sa Old Testament and New Testament, ito yung lugar ng mga patay. At sa lugar na yan, nandiyan yung mga matutuwid at nandiyan din yung mga makasalanan. Ngayon, sinasabi nga po mga kapatid na yung ating Panginoong Kristo nagpunta mismo dyan sa Hades. Pero doon lamang siya nagpunta sa tinatawag na Abraham's Bosom at Paradise. Kasi nga mga kapatid, sinasabi na yung ating Panginoong Kristo pumunta doon sa Abraham's Bosom kasi nandoon yung mga namatay sa Old Testament. At syempre, nung panahon din ng New Testament, bago dumating yung ating Panginoong Kristo. So ngayon, after mamatay ng ating Panginoong Kristo, sa loob ng tatlong araw, nagpunta siya doon sa Hades. Pero doon sa lugar ng mga matutuwid. So ngayon, ano yung purpose niya? Sinasabi na binahagi niya yung magandang balita doon para lahat ng mga nandun sa Abraham's Bosom ay alisin doon sa Hades. So pinuntahan yun ng ating Panginoong Kristo para palayain sila doon at dalhin mismo sa ating Diyos, sa langit. Kaya ngayon mga kapatid, simula nang umakyat yung ating Panginoong Kristo doon sa langit, wala na po dyan yung Abraham's Bosom sa Hades. Wala na po dyan yung paradise. Ang natira na lang sa Hades ay yung lugar ng pagdurusa. Ito po yung lugar ng paghihirap. Na yun nga, yun po yung impyerno. Diyan na pupunta yung mga taong makasalanan pagkatapos ng kamatayan. Kaya mga kapatid, kapag sinabi natin ngayon na Hades, ito na yung lugar ng pagdurusa. Na pagdating ng panahon, dadalhin ito doon sa impyerno, doon sa dagat-dagatang apoy. Basahin natin sa English yung Revelation chapter twenty verse fourteen to fifteen.
Then the dead in Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Yung tinutukoy dito na lake of fire o yung dagat-dagatang apoy, yan po yung impyerno. Ngayon, yung Hades, pagdating pa lang ng final judgment, dun pa lang siya ilalagay sa dagat-dagatang apoy o impyerno. Kaya ngayon, wala pang tao sa impyerno. At hindi rin natin pwedeng sabihin na nagpunta yung ating Panginoong Kristo doon sa impyerno. So huwag kayong malito sa Hades at doon sa impyerno o lake of fire. Yung Hades sa panahon natin ngayon, dyan mapupunta yung mga makasalanan pagkatapos nilang mamatay. Pansamantala lang po yan. At kapag dating ng final judgment, doon na po sila ilalagay sa lake of fire o doon sa impyerno. Yun na po yung pangmatagalan. Yun na yung pang-eternal. Kasama na dyan si Satan at yung mga kampon niya. So ang pinaka-purpose ng ating Panginoong Kristo kung bakit nagpunta siya sa Hades ay para lahat ng Old Testament saints ay mabahagi na ng magandang balita at higit sa lahat, maalis sila sa lugar na yon at dalhin mismo sa piling na ng Diyos. Ngayon, ito raw yung ilang mga verse na nagpapatunay na sinasabi yung ating Panginoong Kristo ay nagpunta raw doon sa Hades. Basahin natin yung Ephesians chapter four verse eight to ten. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Nang umakyat siya sa kalangitan, nagdala siya ng maraming bihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ano ibig sabihin ng umakyat siya? Ang ibig sabihin niyan ay bumaba muna siya sa mga kailalimang bahagi ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa ikataasan ng kalangitan upang mapuno ng kanyang presensya ang buong sangnilikha. Basahin din natin yung First Peter chapter three verse eighteen to nineteen. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Basahin din natin yung Acts chapter two verse twenty-seven. Sapagkat ang kaluluwa ko'y hindi mo pababayaan sa daigdig ng mga patay at hindi mo hahayaang makaranas ng pagkabulok ang iyong banal na lingkod. So hindi natin pwedeng sabihin na yung ating Panginoong Kristo, nagpunta mismo siya doon sa lugar ng mga makasalanan o doon sa lugar ng paghihirap. So hindi niya na po kailangan pumunta doon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo doon sa kriminal, doon sa katabi niya sa krus ng Kalbaryo, isasama niya yung kriminal na yon doon sa paraiso. So yung nasa isip ng ating Panginoong Kristo ay yung Abraham's bosom, o yun nga yung paradise. Hindi po yung lugar ng paghihirap. O yun nga po yung impyerno. So mga kapatid, overall makikita natin yung ating Panginoong Kristo, hindi siya nagpunta sa impyerno. Merong pinuntahang iba yung ating Panginoong Kristo sa loob ng tatlong araw. So hindi pa rin natin totally alam kung saan pa siya nagpunta bukod doon sa Abraham's bosom. Pero mga kapatid, ang malinaw, yung ating Panginoong Kristo, siya ay namatay at muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw. Yun po yung pinakamahalaga. Basta ang alam natin, nabuhay magmuli yung ating Panginoong Kristo. At sa pamamagitan ng pagkabuhay magmuli ng ating Panginoong Kristo, meron tayong pag-asa pagdating ng panahon na tayo ay muling bubuhayin. At hindi lang yan, sa pamamagitan ng resurrection, nagkaroon din tayo ng buhay na walang hanggan. So yun lamang mga kapatid na gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyo.
May napansin lang ako sa kanyang sinabi patungkol sa impyerno. Pakinggan muli natin ang sinabi niya dito.
So hindi natin pwedeng sabihin na yung ating Panginoong Kristo, nagpunta mismo siya doon sa lugar ng mga makasalanan o doon sa lugar ng paghihirap. So hindi niya na po kailangan pumunta doon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo doon sa kriminal, doon sa katabi niya sa krus ng Kalbaryo, isasama niya yung kriminal na yon doon sa paraiso. So yung nasa isip ng ating Panginoong Kristo ay yung Abraham's bosom o yun nga yung paradise. Hindi
Yung kanyang sinabi na itong lugar na ito, di ba, Hades daw yan. So ibig sabihin, lugar yan ng mga makasalanan. So hindi raw pumunta diyan si Jesus. Bagamat yung kanyang tinutukoy patungkol doon sa isang makasalanan na kasama doon sa pagkapako sa krus, bakit itong makasalanan ito isasama sa paraiso? Samantalang lugar po ito dapat ng mga makasalanan. Pansinin po ninyo, no? Ano ibig sabihin noon? At isasama yung taong makasalanan nakatabi ni Kristo doon sa krus? Ano ibig sabihin? Meron ba tayong napansin na kung saan ay humingi ng tawad, nagsisi ba sa kasalanan? Eh bakit ho naligtas yun? Bakit ho agad dadalhin sa paraiso? Ano ibig sabihin doon? Ilinaw nga na po natin yan kasi hindi po natin naiintindihan ang kanyang sinabi patungkol doon sa taong makasalanan na nakapako sa krus.
So hindi natin pwedeng sabihin na yung ating Panginoong Kristo, nagpunta mismo siya doon sa lugar ng mga makasalanan o doon sa lugar ng paghihirap. So hindi niya na po kailangan pumunta doon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo doon sa kriminal, doon sa katabi niya sa krus ng Kalbaryo, isasama niya yung kriminal na yon doon sa paraiso. So
Napansin niyo ba yung sinabi niya na itong taong kriminal na makasalanan isasama ni Kristo sa paraiso? Paano yun nangyari? Di ba't ang mga banal lang at yung mga taong nagbabanal ang makakasama doon sa paraiso? Ang tanong, pwede palang pumasok ang mga taong makasalanan sa paraiso? Yan ang sabi ni Ian Akda. Ating unawain ang talatang ito para mabigyan po tayo ng unawa. Kasi ang sinasabi po dito sa Apocalypse twenty-one twenty-seven, at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumaldumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yung lamang mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Ngayon, itong sinasabi dito na isang kriminal, isang taong makasalanan, yung ba gumagawa ng kasamaan? Kriminal po eh. Ibig sabihin, gumagawa po yun ng karumaldumal o gumagawa ng kasuklam-suklam.
So, pag sinabing kriminal, ay matinding kasalanan po yun. So hindi daw makakapasok sa langit o doon sa paraiso. Ano ang paliwanag niya doon?
Dalawa. Yun nga, naandyan yung mga namatay na matutuwid at meron din lugar dyan na kung saan naandyan yung mga makasalanan.
Ito ang naging tanong sa aking kaisipan. Bakit hindi napunta yung isang makasalanan na sinasabi nung isang makasalanan, Jesus, alalahanin mo ko kapag naghahari ka na? At sinabi nga ni Jesus, ngayon din isasama kita sa paraiso. Bagamat itong taong ito ay makasalanan, kriminal. Ano po ang nangyari? Iyan ang hindi niya nasagot sa ganitong pagtalakay. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo. Sana sa ganito po pag-aaral magbigay po siya ng context na kung bakit itong taong makasalanan ay nailigtas ni Kristo sa katiyak na kapahamakan. Bakit hindi po na nakasama ito doon sa tinatawag na place of torment, sapagkat doon po pumupunta ang mga taong makasalanan.